May GCash po kayo? Ako, ma'am?
Yes po.
Meron po.
Kakaliwa po kayo sa unang U-turn.
Ano po, U-turn or kakaliwa?
U-turn na.
U-turn dito?
Hmm.
Pag ano, ma'am, di ba nakakash kayo, ma'am? Di ba nakakash kayo, ma'am? Tapos magbabayad kayo ng GCash. May pinipindot na po yan para QR code na lang po ibabayad nyo.
Si Grab, Grab na, no?
Opo, Grab.
Oo, meron na sila yung number lalabas na ni Change mo na siya doon sa ano yun.
QR. Kung mamimili.
Ah, meron na.
Oo,
Instead na hihingiin mo yung number ko, i-scan na lang.
Oo, meron na. Ganun, nagbayad ako kay kuya nun, ganun. Ilalabas na ni Grab yung number nila.
Kasi paulit-ulit ko lang inaano yung pinipin eh.
COD,
Tapos hindi ko na inaano.
Doon sa baba.
Nire-rebook lang.
Sa cash, cash din siya, pero may nakalagay din dyan na QR.
Ah,
Ah.
QR ang payment.
Okay.
Yun.
Kaya na lang ulit ko nag-grab.
Ah, yun yung
<laughs> Yan lang. Saan kayo, ma'am?
Ayan lang po.
Yung may kotse na.
Ayan po, dito po.
Thank you.
Wait lang.
Sige po, thank you.
Wala naman sasakyan. So, dito na ako.
Ay, wait lang, ma'am, ha. May tricycle po. May tricycle. Tsaka motor. After po ng motor, ayan po. Okay na po. Clear na po.
Thank you po.
Sige po.